Okay guys. Two hits. Two hits. Okay guys. Pangalawang ahon na. Dito sa wall. Oh, tumila-pila na guys. Oh, mga bikers dyan. Let's go, tila na yung ulan. Pero, pangalawa, pangalawang ahon guys. Okay na yun. Nakadalawang ahon na tayo. Yeah. Hindi tayo pumasok sa loob. Mag-aalas siyete na rin eh. Three hits. Ay, two hits. Two hits lang. Wall one, Timberland. Gandang Sabado na umaulan. Woo! Sarap. Walang kaagaw sa karsada guys. Walang kaagaw. Ah. Akin solo-solo ko guys yung wall one. Oh, ha? Solong-solo ang wall one. Ay, papay tayo. Solong-solo yung wall one guys. Oh, yeah. Ah. Solong-solo ang wall one. Yun. Nakahiram tayo ng pambomba kay kaibigan. Andun siya sa Columbari, sa Kapihan. Nakahiram ako ng pambomba, malambot kasi yung goma ko sa harap. Ayun, okay, okay na siya. Oh. Ah. Woo. Yes. Baba na tayo. Ah. Tumatalsik, tumatalsik.
Ah. Yeah. Oh, wall one. Two hits. Ah. Solong-solo, walang kaagaw. Uh. Kahit magpa-ekis-ekis ako rito. Yes. Solong-solo. Oo, ah. Maluwag na maluwag ang wall one. Kahit magkabilaan ka pa. Oo, ha. Pero ingat lang, madulas. Kasi pagka ganito madulas, malumot. Delikado. Yun, oh. Woo. Okay. Pila na. Alright. Alright. Ah. Yun, oh. Ah. Solong-solo, guys. Kaya nakakatakot magmabilis pag ganitong basa yung sa karsada. Konti pagkakamali mo lang dito, talaga, semplang ka talaga rito. Kaya dapat alalay. Uh, alalay na sa lusong. Ah. Tignan natin kung kaya pa magkape dun sa kay tatay na magsusuman. Ah. Kasi alas siyete pasok. Kung kaya pa mga fifteen minutes, ah, kape muna tayo. Kape-kape muna. Ah. Masakit din sa braso. Pag sobrang alalay ka sa preno. Ah. Yun. Woo! Alright. Tatlo pa lang kami nagbabike. Ah, may dalawa na ron. Tsaka dito si Kuya. Yan, oh. Alright. Nice. Pwede na magkape. Ah. Good morning.
Good morning.
Alright, dito na tayo guys. Kape-kape. Ah. Alright.
Maangas. Pag di ka ano, magpaparinig sa iyo. Gusto na nga raw niya sugurin.
Alright, ito na lang. Nakarating na tayo rito sa baba. Mag shutdown na rin yung aking cellphone. Good morning everyone. See you guys.